Maayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong hapon sa inyuhang tanan mga boss. Kumusta, nakadaog ba mo sa eight nine six og nakatarget ba mo sa atuang last to pair na ninety-six karong adlaw ug ang atong pairing na eighty-six pasok pod mga boss no. Nagkuyog ang atuang uh, ninety-six ug eighty-six na pairing. Congratulations sa inyo mga boss kung nakapamares mo ana ha, kung ihuha na na-combine ang duha na atoang pairing karong adlaw. Og usa pa, nag-remind ko sa inyo ganina na ingon ko sa inyo ha, pag-gitri mo sa tuang guide pattern karong adlaw ay inyong kumpiyansahi. Uh, naa diri ang ato ang nine six eight. So kung nakapama, kung nakuha na ninyo mga boss, na pick ninyo ang nine six eight, congratulations sa inyo mga boss ha. Kay giingon ko sa inyo ganina na pag gate three o gate two mo sa atuang uh, guide pattern karong adlaw. Okay mga boss, uh, magpahabol ta karong five P M draw mga boss ha. One combination ra niya ato pahabol karong five P M mga boss ha. Sa mga ganahan lang musabay, sabay lang ninyo mga boss. Ang eskalera nato karong adlaw mga boss, ipadayon ang eskalera ha. Pag all draw mo mga boss, eskalera ha. Lahos na hanggang sa nine P M draw mga boss. Okay? Okay mga boss, na-explain na nako sa inyo ha karon ato ang kuan ha, ato ang guide. Ah, uh, kini pagkuha gapon mo karon karong five P M mga boss og gate three og gate two diri sa tuang guide pattern mga boss ha. Kay basin mag gate three og mag gate two na pud ni karon ang ato ang guide pattern kay mga hot kombinasyon ni ato ang guide pattern mga boss, ato nang pinilian, okay? Oh, ulitin ko lang, congratulations mga boss ha, sa ato ang last offer na uh, ninety-six. Og nakapamares mo ng duha, inyo nagiparis, gipares. Ah, congratulations, congratulations sa inyo mga boss, okay? Ang ato ang gipamares lang diri mga boss no kay eight six two, okay? Tapos diri ang gipamares nato diri kay nine six one, no? Sayop jud tagpamares. Mo nang gingon sa gingon ako sa inyo permi na kung naa moy mga pamares mga boss, parisin niyo eksakto kung naa moy mga pamares ato ang mga pairing ganina, gingon gingon ako sa inyo ganyan na parisin ninyo mga boss, okay? Maghatag na ta mga boss pahabol sa nine p ah, nine P M, five P M, five P M draw mga boss, okay? Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang ninyo ato ang pahabol karong five P M draw, okay? Congratulations ulit mga boss ha, kung naka-pick mo sa ato ang mga kombinasyon karong adlaw, okay? Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo ato ang hot kombinasyon karong adlaw mga boss. Okay mga boss? Pahabol na ta, pahabol. Atong pahabol karon one kombinasyon lang ni mga boss ha, sabay lang sa mga ganahan mo sabay. Okay?
Lahos ni sa nine P M mga boss ha. Ilahos niyo sa nine P M. seven eight five. seven eight five mga boss atong pahabol para karon sa five P M draw. Ato ning i-shadow mga boss. Ang shadow ani niya kay two three zero. Ang two three zero ang iyang shadow ani mga boss ha. Respetar ninyo ang two three zero mga boss. Aton gamitan og syndicate mga boss, tagaan ta og option. Atong gamitan og syndicate ha. Atong gamitan og syndicate ang kaning numbera. Syndicate sa seven is four. Ah, syndicate sa eight is two. Syndicate sa syndicate sa, ah, five is two mga boss, okay? Pero hindi tayo gagamit ng two mga boss ha, hindi tayo gagamit. Ito lang isi-syndicate natin dalawa, itong seven and then itong eight. Okay? Okay mga boss? Ay mali pala mga boss. Gap pala ito mga boss, gap pala yung two. Ang syndicate pala ng eight is three mga boss. Ha? Ang syndicate ng eight is three. Pareho lang kasi yan mga boss. Ang shadow ng eight is three din. Ang syndicate ng eight is three din. So ngayon gagamit tayo ng ganun mga boss ha. Itong five, gagamitan tayo, gagamitan natin itong five mga boss. Tama, isi-syndicate natin ng five ngayon. Gagawin natin ng two. Okay? So ayun mga boss, makakabuo tayo ng four three two na eskalera. Okay? Ah, uh, respeta rin niyo mga boss ang four three two na eskalera karon five P M draw. All draws ni mga boss ha, ilahos ni ninyo sa nine P M mga boss. Okay? Katong iyang shadow ani mga boss ha, respetari po to ninyo mga boss ha. Ay inyo kumpiyansa he kay basin mosunod to sa three five, uh, sa three two five na result tong ning aging adlaw mga boss. Okay? Mura nito pahabol mga boss ha. Sa mga ganahan lang. Kani mga boss sa eskalera gihatag nato ni ganyang buntag. Ako lang gi-appeal. Ako lang ni gisindikit mga boss ha. Pero nara sa inyo ako inyo napatdan mga boss ang eskalera. Basta gihatag na ako na sa inyo ganyang buntag o gibalik pud ako sa inyo karon og hatag para syndicate diri sa ato ang seven eight five na pahabol para sa nine P M draw. Okay, sa mga ganahan lang mo sabay mga boss, sabay lang ninyo ha pag target o rumble mo ani mga boss. Okay? Okay mga boss, may exit na ko og daghang salamat og good luck og hope to win ta karong, uh, five P M draw og hinaot na makadaog mo karong five P M draw. Congratulations ulit po sa mga nanalo sa ating last topper karong adlaw og nakapamares mo eksakto atong Ato ang kombinasyon na kung gi-remind sa inyo ha, na pag gate three mo dito sa atong guide pattern, kay gayon ko sa inyo ha, nindot ang guide pattern natong karong adlaw mo nang pag gate three o gate two mo. So kung naka-gate two mo mga boss, naka-gate three mo sa atuang guide pattern, at congratulations sa inyo mga boss. Okay mga boss, may exit na ko ug daghang salamat sa inyong tanan sa mga patuloy na nagsuporta sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Maraming maraming salamat po mga boss. Good luck mga boss o God bless sa inyong lahat.